Nga mga box, holiday ngayon. Pero alam mo yun, kahit holiday pagod na pagod din ako. Puro kasi gala tong mga kasamahan ko. Pero sabi nga ng Sergio Ong, we don't wait for memories to come. We make up. O kaya, sige, manuway tayo ngayong araw.
ISTORYA Loop!
Yung inawit ko nga kanina mga box, sikat niya na parody nung high school ako. Kaya papatunayan natin ngayong araw kung talagang totoo yan. Kasi nagkayayaan kami dito na manuway sa Sitio Aluluway. Dito nga sa part na to ay nagkakilanlan itong asawa ko. At meron pala siya ditong malayong kamag-anak. Napakahirap naman itong lukuhin ng asawa ko kung saan saan na lang merong kamag-anak. Ibang klase to. Matagal na nga na panahon simula na makabalik uli dito sila tatay. Kaya hindi na sila pamilyar sa rota papuntang Katunggan. Kaya buti na lang pinasamahan kami ng kamag-anak ni Mrs. para turuan kami kung saan yung daanan papuntang Katunggan. Medyo masukal nga itong dinaanan namin. Minsan nga di mo na malaman kung kagubatan ba o Katunggan itong pupuntahan namin.
Salamat. Ay, ito ang kurbada. Kadami sa ulo mo kanina, guys. Dito, guys. Takbo! Meron, Je. Ay, nasa lupa. Je, meron. Sa lupa. Sa lupa. Oh. Saan? Sa lupa siguro. Sige, takbo lang. Iyay? Sige na. Gikagat ka? Mag-ano ka lang dito? Takbo na! Ay, saan? Ayan ang langgam. Bilis na! Set. Yan, maging ka. Mas mabilis na takbo. Tapos doon pa namumo sa ano?
Ayun, na-stranded kami ng konti mga box dahil sa putakti. Pero hindi naman masakit mangagat yung putakti. Mas masakit pa rin yung paasahin ka at tuloy minumulto ka na lang ng iyong damdamin.
What? Hindi, murag hindi na ito katunggan. Hanapin yung tabas. Ay, ito na nga. May alima. Dapat nagkuha tayo ng ano. May alimango man daw yan.
At yun mga box, tuluyan na nga naming narating itong Amazon Forest. Wala naman siguro ang ano dito, anaconda, no?
Wala tayo dalang lighter, guys.
Akin na yung ano, ikubaguling.
Daghan maglamok, guys.
May iba't ibang mga method nga pala mga box sa pagkuha ng tuway. Mayroon silang tinatawag na gikumot-kumot method, mayroon ding mata-mata method. At itong isang method na ginagawa ni tatay, yung pagguhit-guhit sa pamamagitan ng itak. Medyo maingat lang si tatay sa pagguhit-guhit kasi baka daw likod ni Lalay o ni Lolong yung maguhitan niya.
Lagay mo lang dyan.
Lay, malooy kalay. Nanaway ra man na si Lalay, botan man na si Lalay.
有人，
Pero palagay ko wala namang buhaya dito. Mas marami pa sigurong buhaya sa basketballan. Yan, marami yan dyan.
Lulong labas niya.
Like, minsan yan may mga
Oh, mayroon naman guys, oh. Oy, mayroon na naman ako guys.
Magbalik tayo dito guys. Parang nakakatuwa guys.
Guys, nag-ulan-ulan din siya. Gahalo lang kasi pag maghalo ang tubig sa bang at sa dagat. Yan, gaputi lang Gaputi lang ang ano.
Di lahom ang tubig nito, ante.
Huwag yung masyadong marami ang ito guys, tuway ito. Oh, tingnan mo yan oh. Tuway yan. Oh, kita.
Alam mo mga box, yung pagkuha ng tuway para siyang ano, mahirap na masaya. Masaya kapag nakakita ka ng tuway, pero di ganun kadali eh. At dito nga mga box, sinit up ko yung camera ko para tumulong din. Alam mo na, baka mabas tayo. Video ka ng video, di ka naman tumutulong. Eh, vlogger nga, di ba? Sa unang kumot ko, yon, nakakita kagad ako. Baka may mag-ihi sa banig mamaya ha. Naglalaro kayo sa putik dyan.
有人，
At yan na nga si Box. Primitive cooking si Box. Grabe itong anak ko. Parang feeling ko mabubuhay ito. Basta may apoy lang siya eh. Yan o, nagluto na ng tuway. Kalupit mo, Box. Fast forward nga tayo mga box. Pauwi na kami ng mga time na yan. Ay, kahirap talaga maghanap ng tuway. Kaya saludo ako sa mga kababayan natin ganito yung hanap buhay. Kaya wag na natin silang baratin kapag bumili tayo ng tuway. Kasi kung alam mo lang kung gaano kahirap ito hanapin. Minsan, pag dumaan tayo sa palengke, punta tayo. Magkano ang tumpok, te? Tag 20 po. Ay, mahal.
Hindi na, kay malayo yon.
Mahal sa mata mo kung alam mo lang kung gaano kahirap hanapin yan.
At syempre, ano pa bang susunod na gagawin? Eh di kain tayo ng pinaghirapan natin.
The perfect bite.
Yan ang G, the perfect bite.
Nagbisag.
Uy, sarap.
Pati inita.
Kain na ikaw, bebe? Dito. Oh.
Sandukan mo na yan para malamigan. Mainit yung kanin.
Pagkatapos ng mga box, nagbihis lang kami. Tuloy kaagad kami sa cottage prayer meeting kala Ma'am Joy. Kailangan din natin yung ganitong gawain kasi dapat nating i-feed up yung ating spiritual life. Hindi lang puro physical, dapat balanse din ng buhay. At pagkatapos ng box, umuwi na kami. Medyo may hindi lang magandang nangyari. Joke lang, simple lang naman. Medyo na-stranded na kami kasi may mga pulis na nagche-check ng license. Kasama naman namin si Ma'am Abit dyan, no? Kaso lang hindi pala pwede yung lisensya niya. License professional teacher. At yun, makauwi na nga kami. Tuloy-tuloy na kaagad sa practice namin kasi Sunday bukas may gawain. Ang daming nangyari ngayong araw mga box. Naalala ko tuloy yung sinabi sa Book of Ecclesiastes 12:13. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Sa mundo mga box, ang daming pwedeng gawin. Pero pakatandaan natin na pinaka-duty talaga natin ay i-glorify ang Panginoon. Sapagkat sa Kanya lang naman tayo magbibigay sulit. At the end of the day, sa Kanya pa rin tayo babalik. At mangyayari lamang yun if we accept Jesus Christ as our Lord and personal Savior. Ganon yun mga box. Hanggang sa muli. Maraming salamat.